Magandang hapon mga idol. Luto tayo ng kanang gitawag nga pusit nga lumot sa mga lukos kanuos mga idol.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Mga idol, oh. Grabe mga idol, oh. Oh, pang one thousand viewers and followers mga idol.
Alam niya, yabang mo.
Kaya follow kayo mga idol kasi magluluto tayo, magmumukbang tayo mga idol nito. Ito. Gilawin na mga idol.
Kilala, kilala ko yan. Matagal ko nang kilala yan eh. Tsaka magaling na magaling yan.
Magaling yan.
Magaling.
Patikim pa lang yun mga idol, pero lulutuin natin to.
Bulol.
Hmm? Hmm. Sarap yan mga idol. Ayan, oh. Hmm? Dong. M tayo tag bawang M. Mga idol. Idol. Tanga itong bawang mga idol, bawang lang, bawang.
A few moments later.
Ayan mga idol. Lagyan natin ng bawang. Bawang lang mga idol para mabango. Ayan. Mga idol, meron na tayong bawang. Abo, Trex ah. Luto na. Abo mga idol. Tapos, lagyan natin ng sabaw. Idol. Mga idol. Yun, konting sabaw lang. Slight lang. Yan. Okay.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ayan. Mga idol, kay hugaw mga idol yung ano natin. Yung babo. Basta pusit, daming ata mga idol. So, continue natin mga idol pagluto na.
Two thousand years later.
Ayan, mga idol, tingnan mga idol, malapit na maluto. Ayan mga idol. Mga idol, sarap mga idol. Ayan mga idol, oh. Wow, sarap mga idol. Ayan mga idol. So wait mga idol, pagkaluto nito, sasalin na. Kain na tayo mga idol. Mga idol, tama na ito mga idol. Mga idol, isasalin na natin mga idol sa ano, sa lagayan mga idol. Mga idol. Tingnan nyo mga idol, tingnan nyo mga idol. Mga idol, oh. Yun, sarap, sarap mo mga idol. Pagkumbalo na nakisa kay kamami mo siya. Wow. Sarap talaga mga idol. Balunan.
Yan na lang, Bim.
Ah. Yan, tira namin sa aming big boss. Mga idol. Yan mga idol. Uy, yung panghalo mga idol. Ayun na mga idol, binuhos na mga idol ng sabaw. Ayun, three points mga idol. Sarap yan mga idol. Okay mga idol. Okay. Ayan mga idol, at deliver na mga idol. Oh, laki-laki na ng lamisa eh. Ito, lamisa. Mga sila. Mga idol, mga idol, ito yung swako, swaki mga idol. Swaki yan mga idol, swaki. Sarap yan. Lagyan ng kalamansi. Sardinas mga idol, sardinas. Yan. Ito naman yung pansit mga idol. Muntik pang mahulog mga idol.
Kasalanan mo yan eh.
Pansit mga idol. Okay. Kain na tayo. Kain na tayo mga idol. Ano? Sila ano?
One eternity later.
Sige na.
Idol. Cute eh. Kaya. Mga idol, durog na mga idol. Lipat natin na mga idol. Idol na.
Yun.
Over. Na. Halik, cute!
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Idol ah. Mga idol.
Hmm. Hmm. Ito na mga idol, ang pinakahintay ng lahat mga idol. Hmm. Hmm. Init mga idol. Yun. Dong, bato na suklay dong. Yan, mga idol. Oh. Hmm. Ayun. Yun. Idol. Hmm. Okay mga idol. At kami kakain na. Bye-bye.
A few moments later.
Di ba mga idol? Mm. Sarap mga idol. Atong, ato idol, ang grabe ko mga idol.
Baliw ka yata eh.
<laughs> Si Meme idol, oh. <laughs> Tubang mi. Tubang. Oh. <laughs> Ibalin, ibalin oh. Mga idol, oh. <laughs>
Dodong oh.
Ito dong.
Dito, dito sa likod.
Dong, papa dong.
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Mm, di ba mga idol? Salamat mga idol sa pag-view nyo at saka paki-share, like, and comment. Thank you.